Today eh ang last day na nila Sob 150 dito sa Manila.
Minsan
Ayan o. Liligpit na.
Lahat pala talaga ay may hangganan. Kaya
nagkatagpuan, may mga sarili.
Shoutout po kay CJ.
Kung gusto mo, maghiwalay na lang.
Love you, Sob. Today eh ang last day na nila Sob 150 dito sa Manila at magmamigrate na sila ngayon sa Cebu. Today na yung flight nila, kaya naman syempre yung mga huling oras ni Sob dito sa Manila, kailangan makakasama natin siya. Pupuntahan natin ngayon si Sob. Let's go!
Iisang
Dito na ako sa bahay ni Sob. Ayan o. Liligpit na. Kumpare, sobrang bilis talaga ng panahon. Akalain mo yun, parang kahapon lang nung nag-house blessing kami dito sa bahay. Ngayon, magkakasama naming inaayos yung mga gamit na sama-sama din naming pinundar. Sa hirap at ginhawa, meron man o wala. Pero nakaka-proud din ha, na nakabuo kami ng ganitong pamilya.
Best Videographer, CJ Caleo!
Akala nga namin, eh, forever na. Pero sabi nga ni Tito Otits,
Lahat pala talaga ay may hangganan. Kaya
pero ito yung hangganan na magbubukas ng bagong pinto para sa bagong oportunidad sa bawat isa. Yun nga lang eh, hindi na tayo magkakasama. Hindi na tulad ng dati. Yung mga kulitan natin na walang hanggan, asaran na walang pikunan, pero palagi nagtutulungan kahit anong problema pa yan. Ito yung mga araw na hindi pa napapagawa ni Sob itong bahay. Hindi ko nga rin sigurado kung gaano na kami katagal magkasama ni Sob at ng buong grupo. Ang naaalala ko na lang eh magkasama kami nung nag-propose siya, nung kinasal siya, nung nag-birthday siya, at yung mga kulitan namin ng sama-sama. TC!
Hello!
Ito yung mga alaala na masarap balik-balikan. Lalo kapag naging successful na kayo magtotropa sa kanya-kanya nyong tinahak na daan. Pero ang importante, kahit nagkaiba man tayo ng mga landas, ibaon pa rin naman natin yung aral at yung masasayang alaala ng magkakasama. Dito sa bahay ni 150, ang bahay na maraming binago ang buhay. Pagpunta ko rin nga dito kila Sob, eh nakita ko tong bata na to. At para sa mga hindi nakakilala sa kanya, siya si Troy Jan, ang makulit na batang inampun ni Sob. Madalas makulit kasi nga bata, pero mabait din naman. Isa rin yan sa mamimiss ko dito sa pamilya na to. Kahit kasi sobrang kulit at yabang ng bata na yan, eh sobrang lambot naman ang puso niyan.
Shoutout po kay CJ.
Pero sa tunay na tropa at pamilya, distansya lang naman talaga yung maglalayo sa amin. Meron lang ding mga bagong oportunidad at mga bagong priorities na dumating sa mga buhay namin. Pero kahit saan man kami makarating, sigurado pag nagkita-kita ulit kami, talagang solid pa rin. Pero talaga nga lang may mga dapat na unahin. Tulad nitong si Bullet.
Nag-iisip ka ng maayos, practical tayo.
Practical tayo, vegetable ba binili mo?
Kung gusto mo, maghiwalay na lang.
Ang dami talagang kalokohan nangyayari sa bahay na to, kaya naman Sob, ito talaga yung nakakamiss dito.
Love you, Sob.
Pero dito ay kailangan na namin magpaalam kasi malilate na sila Sob sa flight niya. At ako rin ay nagpaalam na rin sa kanila. Sob at mga tropa, palagi kayong mag-iingat kung saan man kayo magpunta. Kita-kita na lang tayo sa mata. I love you all.
Babay na. Ingat, Sob, sa Cebu. I love you all.
Kahit na anong gawin, lahat ng bagay ay mayroong hangganan.